Hello Kabisalog, magandang umaga Kabisalog. Dito na naman ako sa trabaho ko Kabisalog. Hi, good morning Kabisalog at God bless. Ito Kabisalog yung ano namin Kabisalog, yung kung ano, yung tae ng rabbit Kabisalog. Ay amin na amin naman ayagin Kabisalog, ay dalhin ko doon Kabisalog pangpataba sa sitaw namin at saka mga talong Kabisalog. Ayan. Ayagin ko yan Kabisalog, ito. Ayan, para i-ano ko doon, iabono ko Kabisalog sa tanim namin na talong doon at saka mga ano, sitaw. Ito yung mga rabbit namin Kabisalog, oh. Yan. Yan, ipili-ipil lang Kabisalog pagkain namin Kabisalog kay halo-halo lang yung pagkain namin Kabisalog para pangpataba rin sa kanila Kabisalog at saka may feeds din yan. Ito. Grabing trabaho dito Kabisalog. Pasensya na kayo Kabisalog sa video ko Kabisalog dahil wala pa akong pambili Kabisalog ng plastara <laughs> ng cellphone Kabisalog. Kaya ganito minsan mga pangit ang video ko Kabisalog. Yun lang Kabisalog at God bless sa inyo lahat.